Arestado ang isang lalaki matapos masangkot sa isang aksidente sa Maharlika Highway, Barangay Rizal, Santiago City noong July 13, 2025 at mabulgar na may dalang hindi lisensyadong baril. Ayon sa ulat ng Santiago City Police, galing sa bayan ng Ramon ang suspect sakay ng isang itim na pick-up truck nang biglang matanggal ang kanang gulong at mawala ng kontrol. Rumesponde agad ang mga tauhan ng City Mobile Force Company at habang inaasistehan ang suspect, nahulog mula sa kanyang bewang ang isang caliber 9mm na baril na may dalang magasin at dalawang bala. Lumabas sa investigasyon na walang kaukulang permit ang armas, kaya't nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nanawagan ng pulisya sa publiko na sundin ang batas sa pagdadala ng armas at makiisa sa layunin ng pamahalaan na mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa lungsod.
IFM News.